Magluluto tayo ng ano, ah, anong tawag dito? Yung Baguio beans and then carrots. So, ito lang. Pero igigisa natin. And then, ang ipip, ang ano natin is butter lang. Luluto natin ito sa butter. Yes, butter. La la la. So, ito ay version ni Delbuk. Itong menu na to. Kaya, ang ano ko is uh, B G in butter. <laughs> Carrot beans in butter. Yon. Carrot beans in butter. Hindi ko alam kung anong unahin. Kung ito, ah, ito na lang. <laughs> Itong carrot. Yun, oh. So, smile muna. So, sabay-sabay naman yan. Kasi mas marami ang beans. Dapat na konti lang ang lulutuin ko eh. So, lagyan natin ng pepper, paminta. Where is the paminta? Ano ba nawawala? Ito. Tama ba ako? Paminta. So, hindi dapat maanghang kasi nga yung isa ay, yung bunso ay medyo, ano sa maanghang? Allergy. Ay, bakit na pala may sili na yun? Ay, may daming paminta, ilalagyan ko ito ng butter. So, ito, butter. Lalagay natin. Siyempre, damihan natin ng, kasi siya lang ang magpapasarap niyan. Yun. Tapos mamaya, magpiprito tayo ng pork na nakamarinate, marinated pork. So, siyempre, tinimpla natin yan kanina. So, ito ang for dinner today, tonight. Of course, dinner nga, <laughs> tonight. So, ganyan lang yan. Hindi na natin nahaluan ng kung ano-ano. At yan ay luto sa butter naman. Hanggang sa maluto. Hindi natin gaanong yung lutong-luto. Hindi. Tama lang. Medyo crunchy siya. Yun. Ito ay, itong carrots and uh, beans, Baguio beans, ito ay libre lang. Galing from Atok. And then, ito, ang laking repolyo. Oh, sino may gusto kasi walang kumakain ng repolyo dito. <laughs> Kung ako ay gigisahin ko, ay ako lang ang kakain. Marami, hindi kumakain sila. Hindi kasi binili yan, kundi binigay lang. Ang daming beans nga rito eh. At saka carrots, Baguio beans, ayun oh. Ayun oh. Ito, ang dami. Ito, saka carrots yun, mga binigay. So, maraming libre minsan.
Ayan, thank you, thank you, thank you. Ito ay maluluto na mamaya, no? So, at tayo ay magpiprito mamaya. <laughs> Abangan natin ang pagpa-fried natin at i-prepare natin itong pagkain natin. Uh, I mean sa preparation. <laughs> Yak. At ayun, oh, luto na nga tayo ang ating first batch. Ang second naman is yung mag piprito tayo ng pork na minarinate kanina. Marinate. <laughs> So, tanggalin na natin at ilagay natin sa, ayun oh. Aha. Yan. And then, sunod natin is yung, so magpa-fried na tayo nitong na marinate natin kanina. Ito na nga siya. Ubusin na natin at three pieces ito. Para may ulam pa bukas. <laughs> Marami ito. Yan. So, ito yung partner nitong ating uh, ano ito? <laughs> Carrot beans with butter. Ah, in butter. Carrot beans in butter. And then meron tayong parang pang toppings lang siya dito sa <laughs> ating fried uh, pork. Yan. Okay. Bye-bye. Thank you, thank you sa panonood ng aking mga videos. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog OFFICIAL, <laughs> saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!